So guys, for today's video ay pupunta po kami sa bahay ni Nakulot. Buwis buhay kaming magsasakay sa bangka kahit kami takot na takot, madala lang ang bigas na are. Tingnan nyo naman. Papamigay namin aring ilang kilo are? 40 kilos na bigas po sa kamag-anak ni Kulot. Ayan. Kami po ay lulusong sa Wawa ngayon at sasakay sa bangka para lang humadala ari sa kanila. At tingnan nyo ho si call center, papakita ko sa inyo kung anong katatayuan ngayon.
Ako'y solved na. Bahala ka na sa buhay mo ngayon. Ako'y...
Anong solve na? Kahit yan umano, lulutang pa din at mahangin. Oh.
Ba? Ay, ito yung akin. At ako hindi marunong.
Ang galing mo naman. Ako nga nakiram din.
Akin yan. Hindi ako marunong maglangoy.
Yan, may ang badoy nyo! May styrofoam pa doon.
Magaling kang syokoy.
Baik, ako'y kakapit sa iyo.
Sa laki mong iyan!
Malaking kang...
Dilubog din ako.
Eh kami ho'y tatawid ngayon sa daga, sa lawa ng Taal para humadala ang mga bigas.
Guys, sa totoo lang, ako'y takot na takot sumakay sa bangka para lang makapunta kay Nakulot. Buwis buhay akong pupunta. Dala ko aray, talagang hindi ko rin bibitawan kahit anong mangyari.
Ay, ako'y dini kakapit.
May shark naman dyan.
Ihahanap kita, ihahanap.
May shark ka dyan?
Wala.
Meron ka?
Si call center lang.
<laughs> Mukhang pating. Guys, ari lang naman ang dadalhin namin. Yan. Guys, tingnan nyo naman. Oh. Yan lang naman ang tatawirin namin.
Ang ina nyo, sa totoo lang.
Tingnan nyo naman, kaya kami hindi napunta sa bahay ni Kulot. Tingnan nyo kung bakit kami hindi napunta sa bahay ni Kulot. Tatawid ng
Tal.
Taal Lake. Tingnan nyo, sobrang lakas ng hampas ng mga alon. <laughs> Sobrang lakas po ng hampas ng mga alon. Eh, yun lang naman ho ang bahay ni Kulot, yung puting yan.
White Castle.
Ah, hindi pala yan, hindi pala yan.
Ay.
So, salamat po sa aming mga pinsan na nagbuhat ng bigas. Ayan. Maraming salamat po sa sponsor at dadalhin namin sa pamilya ni Kulot. Ayan. Tingnan nyo, at talaga naman nakakakaba. <laughs> Adventure yarn. Kaya ho si Kulot igayan ang kaputi. Ay sa tabi po ng dalampasigan ng Taal Lake ang bahay nila.
Gutom na ako eh.
Ang bigas na dala ay 40 kilo. Siga ay ang kilo ay 102 kilo.
Hindi na ako, ay, dito ako kakapit kasi ito'y marunong maglangoy.
Diyos ko. Dumating din ang sundo namin. <laughs> Sa tagal naman ng kulutan na are. Ngayon niya, nagre-ready na po siya dahil po siya ay swimmer. Yan.
Oo, nagbibidyo din ako sa
Okay.
Siyempre, vlog na rin ako.
<laughs> Yan po. Tingnan niyo kaya hindi kami makapunta-punta sa bahay ni Nakulot. Sasakay kasi ng barko. Barko kasi. Bayo, nakasakay ang tao. Ang bigas iniiwan.
Sige, sakay kayo.
Sorry, sorry, life jacket, sorry.
Inay! Inay!
Hindi ka magsusuot pa rin na rin.
Okay lang isa ha?
Yung akin.
Hoy, saan ako? Baka ako hindi kasya.
Lilisyan ko ang sugarol mo naman, lahat iyo.
Hoy! Ang video ay sa una. Si, alin ka ang una ng bangka? Bakit?
Ayan, ay.
Alin?
Ayan.
Ito?
Wala, sa gilid ako.
Dito ako pwede?
Si call center baga. May silbida na, may timbulan pa.
Ayan po sige, nakasalbok na tayo.
Alam na ako yung magbabalsa eh.
Ano nang magbabasa ako? Tingnan nyo naman, tawid dagat ang bahay ni Nakulot, guys. So ngayon, alam nyo na kung saan ang bahay ni Kulot. Tabing lawa ng Taal, ha? Ayan, naalis na ang barko.
Inay!
Apakalaki ng barko.
Hindi pantay.
Paano alam?
Mabigat sa una. Hoy, di ni kayo sa hulihan. Luciana.
Uy, di niya ako. Nakaupo na.
Ang bigas ay 40 kilos. Ang kilo ni Ga ay 102. Kaya ako'y natatakot. <laughs> 102 kilos si Ga. Diyos ko. Nay, ayan na. Ang galaw, ano?
Sino driver?
Alam, maiwan si RJ. <laughs> Yung si call center, hindi naman halatang takot na takot. May life jacket na, may ano pa.
Sige, ate.
Kulot, lumipat ka na nga ng bahay doon sa taas namin.
Oo nga. Oy, paupa ako sa iyo yung amin.
Paupahan ka.
Bebe, doon ka na sa amin tumira.
Papagawa ko.
Tingnan nyo naman.
Papagawa ko kulat ang aming bahay. Papaupa ako sa iyo 5 libo.
Guys, tingnan nyo ang bulkan. Yan ang bulkan. Wow, ang linis. Ang linis, oh. Yan po ang itsura ng ano, Taal Lake. Yan po si Kulot na yan.
Yan, guys.
Lalaki ng tabugi. Nay, ah, ah.
Ah, wow.
Wow! <laughs> Wow! Nasaan tambutso niyan? <laughs> So, sakay na kami ng bangka para po maibigay yung bigas ni Nakulot. Guys, nandito kami ngayon sa gitna ng Taal Lake. Inay, ang lalim na. Si Kulot ho ay tumigil ang barko naming sinasakyan.
Hindi ate, ang higpit ng kapit.
Wala nang maupuan si Kulot sa laki ng salbabidang dala ni call center.
Ay, ang hype na ito eh. Ay, guys, ako'y nabugbog ni Kulot at hindi na daw siya makaupo.
<laughs> Napagbugbog at hindi na siya makaupo. <laughs> Just mapakita ko sa inyo ang view. Yan oh. Sakay na kami ng barko.
Ipupot mo na lang call center.
Inay! <laughs> Nakakakiliti sa una! <laughs> Nakakakiliti sa unahan kasi ang alon nasa pinakauna. Tingnan niyo ang alon. Inay! Tingnan niyo. May likot ng bangka, bi. Ayan po ang Taal Volcano. Ayan. Tingnan niyo na, ilalakas ng alon. Ayan ho, kaya ito ho ang dahilan kung bakit hindi ho kami makapunta kana Kulot. Ito ang dahilan dahil tawid dagat ho sila. Kapag ho kayo hindi sakay ng bangka, then ho ang lulusungin mula sa tuktok hanggang sa ibaba po. Dahil ang bahay ni Nakulot ay tabi ng lawa ng Taal lang sadya. Ayan guys, binabagtas na po namin ang kahabaan ng Taal Lake at dito po sa aking likuran ay makikita ang mga bisugong naglutang.
Tango muna ako.
<laughs> Mga nakalutang ang bisugo. Tingnan niyo po siga, 102 kilos po siga. 102 kilos, kaya po ako'y takot na takot. Diyos ko. Sa mga gustong pumunta sa bahay ni Kulot, ay wag na kayong magbalak. Walang hanggang pasasalamat po sa sponsor po namin dahil hindi po kami makakapamigay ng madaming bigas kung hindi po dahil sa inyo. Maraming salamat po sa 5 kabang bigas. Nay, ang lakas ng alon. Yan po, maraming maraming salamat po talaga naman kahit tawid dagat ay aming susuungin. Malapit na kami sa Taal Volcano. Tingnan nyo guys, yan po Taal update. Wala pong kausok-usok at napakalinis po ng paligid ng Taal. Tingnan nyo na po kung gaano kakulay ng kulay green na lawa. Tingnan nyo. So guys, ayan, awa naman ng Diyos ay malapit na kami sa bahay ni na Kulot. Ito na, dadaong na kami sa gilid ng bahay ni Nakulot. Malapit na. Ayan po. Ayan po si Gaday pang grade 1D na nakaupo sa bangka. Pakita ko po sa inyo ang bahay ni Kulot. Yan, papalapit na kami ng papalapit sa bahay ni Nakulot. Yan po ang bahay ni Nakulot. Yan. Yan po ang bahay ni Nakulot. Tabing-tabi po ng lawa ng Taal. Ayan guys. Nay, ang daming lumot. Daming lumot dito oh. Napakadami oh. Yan po ang bahay ni Nakulot yun ah. Ina! <laughs>
Hinay, hinay.
Nakakaawa naman si Ga.
Hindi makababa.
<laughs> Hindi makababa. <laughs>
Hindi ka na bababa.
Diyos ko, hagyan na. Ah. Yan si call center na OA. May salbabida na may life jacket pa.
Diyan ako nakahinga nga ngayon ako huminga eh.
Ang salamin ni Bojo lipad.
<laughs>
Ang init ng mano. Ang araw.
Kinawawa na ni Ate Doris ang bigas eh.
Eh, hindi ko mapatat.
Nalaglag?
Nalaglag ang bigas.
<laughs> Bigas pang nalaglag. Yun ang dadalhin. <laughs>